One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay. So syempre kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? So sana lahat kayo ay okay na okay. Alam kong puyat kayong lahat. Christine Ann Perez, ano, kamusta ang feeling, di ba? So syempre kagabi nga naganap nga ang 60th anniversary ng Binibining Pilipinas kung saan naman, Diyos ko, naloka tayo ng bonggang-bongga. Red carpet pa lang, grabe, winner na, <laughs> di ba? So, syempre nabusog tayo dahil sobrang grabe ang eksena dito sa Binibining Pilipinas. Ano daw ang masasabi ko nang nakita ko daw si Shamcey Supsup dito sa Binibining Pilipinas? Syempre naloka ako ng bonggang-bongga kasi syempre Shamcey Supsup to, tapos siya na ang national director ng Miss Universe Philippines. And then, syempre, ang inaabangan natin dyan, ano kayang reaction ni Madam Estela pag nakita niya si Shamcey Supsup? Or marami talaga nagtatanong kung pupunta ba si Shamcey Supsup dito sa Binibining Pilipinas. At yung nakita natin siya kagahapon, so naramdaman natin kay Shamcey na medyo parang awkward yung dating niya, yung pero parang hindi siya yung katulad nung dati na talaga full of smile. Siguro nahihiya. Ako, ang masasabi ko naman, dapat talaga nandyan si Shamcey Supsup. Bakit siya mawawala? Eh, she's a Binibining Pilipinas. At huwag natin kakalimutan na minsan din natin talaga pinalakpakan, hinangaan itong si Shamcey nang lumaban siya ng Binibining Pilipinas. Siya nga yung Binibining Pilipinas at candidates noon na sure win talaga, di ba? Kaya sabi ko, okay na okay na na nandyan si Shamcey at dapat talaga nandyan siya para magkaayos na rin, di ba? Yung wala na yung mga, ay nako si Shamcey kinuha yung ganito, para maiwasan na yon. At least, di ba, okay na okay na si Shamcey para sa Binibining Pilipinas. And I think, good job, Shamcey. So, hinangaan ko yung nagpaka-humble siya para sa Binibining Pilipinas. Kasi syempre, hindi naman siya makikilalang Shamcey Supsup kung wala naman siya dito sa Binibining Pilipinas, di ba? So, dapat talaga nandiyan siya at magbigay respect at makiselebrate sa 60th anniversary, di ba? So, yon. So, syempre, inabangan din natin kung darating ito nga si Maria Isabel Lopez. Kasi nga, di ba, may history kasi na The Vanto noon dito sa Binibining Pilipinas. Pero kagabi wala siya, hindi siya pumunta. Hindi ko alam kung bakit, anong dahilan. Dahil siguro wala siyang invitation. <laughs> So, yon. Or pwede namang inimbitahan siya pero hindi pa rin siya pumunta. <laughs> So, yon. Ayaw niya na siguro. So, ayaw niya na maging part ng Binibining Pilipinas. But ako para sa akin, siguro in the future, sa mga susunod na ano, try pa rin nilang imbitahan. Kasi syempre, si Maria Isabel Lopez is a beauty queen pa din yan, <laughs> di ba? So, hindi nyo po pwedeng sabihin na, ay naku, hindi ka na beauty queen at wala ka na dito. At isa sa mga inabangan natin, syempre, si Lara Quigaman. So, nagtaka ko bakit wala si Lara Quigaman dito sa Binibining Pilipinas. At hindi rin siya ipinakita. Pero binabanggit naman yung pangalan niya doon na isa sa mga committee ng Binibining Pilipinas. Siguro lang meron lang siyang ginagawang magandang project, <laughs> oo, di ba? Kasi alam naman natin, artista naman to kasi si Lara Quigaman. So siguro hindi swak sa schedule niya. But sayang, no, sana nandun din si Lara Quigaman kasi lahat ng mga Miss International nandoon. At alam naman natin si Lara Quigaman, isa to sa mga hinangaan natin talagang beauty title holder na Diyos ko, kinalokahan niya ng lahat, di ba? At isa pa, Diyos ko, Miriam Quiambao, wala din, o, di ba? Si Miriam Quiambao, o, saka si Mafi Yunon, wala din, hindi rin natin nakita doon. So, yon si Miriam, kasi syempre si Miriam, history din to ng Binibining Pilipinas eh, kasi nag-first runner-up sa 90 at talaga naman naloka tayong lahat dahil syempre Miriam Quiambao yan. At hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit wala siya doon. Pero sayang, sana nandun din. At Charlene Gonzalez, syempre, inaabangan din natin ang pagdating ni Charlene Gonzalez sa red carpet. Pero walang Charlene Gonzalez na lumutang sa Binibining Pilipinas yesterday. Buti pa si Alice Dixon. Talagang si Alice Dixon talaga, Diyos ko, ang ganda-ganda. Naloka ako ng bonggang-bongga. At masasabi ko, Alice Dixon, isa kang tunay na reyna talaga. Yung alam mo yung timeless beauty. Di ba? At syempre, eksena din syempre si Michelle Dee. Marquez. Kasama niya si Melanie Marquez nang pumunta siya dito sa Binibining Pilipinas. Syempre, marami naloka. Sabi gano'n, ala, yung ginagawa dyan ni ano, ni Michelle Dee. Marquez, eh, hindi naman siya under ng Binibining Pilipinas. Akala ko nga eh magdadatingan din sila Luigi Gomez, si Rabiya Mateo, kasi parang I feel lahat ng beauty queen na nandoon. So, sabi ko nga, bakit hindi pa nila inimbitahan din si Chelsea Manalo, <laughs> di ba? Kasi parang nagpuntahan sila Ahtisa Manalo, tapos parang bakit wala sila Rabiya, di ba? But understanding naman na hindi naman sila under ng Binibining Pilipinas. Pero kasi parang kagabi, reunion ng mga beauty queen. Eh kung si Michelle Dee nga nakarating eh, di ba? Anyway, pwede naman sana silang manood na lang at alam mo yun, dumaan to respect the Binibining Pilipinas. Charot! So yun.
Dreaming. At eto pa, Diyos ko, naloka ako dahil talagang si Ahtisa Manalo pasabog yesterday. Sobrang ang ganda-ganda ng Ahtisa Manalo. Sabi ko nga, yung beauty talaga ni Ahtisa Manalo dapat talaga maging inspired niya itong mga title holder na pinarampa sa entablado dahil karapatan talaga ni Ahtisa Manalo na magkaroon talaga ng title sa international stage. Ayan, ganon. Para, alam mo yon, ma-recognize talaga siyang beauty queen, <laughs> oh, di ba? So, I wish na sana manalo siya Miss Cosmo International ngayong taon na to. At ang ganda ni Ahtisa Manalo kahapon. Sobrang masasabi ko na lumilevel ang beauty niya sa mga beauty queen talaga. Syempre, hindi nagpakabog si Catriona Gray, hindi rin nagpakabog si Pia Wurtzbach, at saka syempre, si Gloria Diaz na talaga naman, oh my gosh, Gloria Diaz, remarkable. Pagdating sa Q&A, alam niyo sa totoo lang, kung ang magtatanong sa akin si Gloria Diaz, matatakot ako. Kasi grabe, alam mo yon, yung parang ayaw niya ng jujunga-junga, <laughs> di ba? Nakakaloka. Parang hindi mo sinagot yung tanong. <laughs> Ganon. So, yun. So, kung ano sinasabi mo dyan, sagutin mo ang tanong ko. Ganon ang drama ng Gloria Diaz. Naalala ko tuloy yung mga noon-noon, yung parang ang dami-dami din sinasabi ng kandidata, tapos sinasabi niya lang parang ano ba, sagutin mo yung tanong ko. So, ayun, Gloria Diaz is Gloria Diaz at remarkable talaga siya sa mga ganitong eksena. So ako naman, si Gloria Diaz, parang totoo lang naman kasi siya sa sarili niya. Kumbaga parang hindi ko nakikita na pinahiya niya yung kandidata. Ang nakikita ko dito, parang sagutin mo yung tanong kasi iyon yung tinatanong ko. Huwag mo akong bigyan ng mga sagot na hindi angkop doon sa mga tanong. Kaya inuulit niya uli. Siyempre, puntos din to para sa kandidata para mabigyan nila ng magandang score. Kasi kapag hindi ka nakasagot dyan, anong ibibigay na score sa'yo? Zero. <laughs> Ganon. Kaya naloka talaga ang mga tao kay Gloria Diaz. At saka ito din, si Bia Rose Santiago din ha, medyo lumilevel din ng, ano, tawag dito, lumilevel din ng ano, kanino ba to? Kay Gloria Diaz. <laughs> So, yon. Pero syempre, love na love ko pa rin ang Gloria Diaz. Talagang isa siya sa mga gusto kong beauty queen. At nakaka-inspire siya. Marami ako nababasa ng mga sinasabi niya na kung iisipin mo naman, totoo naman, di ba? Kaya sabi ko, I love Gloria Diaz. Gusto ko yung pananaw ni Gloria Diaz sa buhay niya. Kung mapapanood mo yung mga interview niya, talagang masasabi ko, Gloria Diaz is Gloria Diaz. O, di ba? At hindi lang yon, syempre, naloka din tayo dito kay MJ Lastimosa. Si MJ Lastimosa talaga, remarkable talaga ang pagiging reyna ng pagiging maring reyna niyan eh. So, naloka ako doon sa 500 pesos kasi parang Naloka talaga si Nicole Cordoves sa ano, parang anong sabi mo, 500 pesos, parang yung price ng beauty product, o di ba? Yung parang pa-premyo. So, ako para sa akin, MJ Lastimosa, talagang magaling naman tong hosting. At doon sa mga tumitira, parang ano ba yan, mali-mali. Alam nyo guys, sa totoo lang, wala namang problema. Hindi naman naiiwasan yung mga pagkakamaling ganon. At ano talaga eh, ganun eh. So natural siya <laughs> kay MJ Lastimosa. Pero naitawid naman niya ng bonggang-bongga. Sa mga host, ako para sa akin, hindi nagpakabog itong si Ruffa Gutierrez. Alam mo yun, lumilevel siya na with Catriona Gray talaga. Alam mo sa totoo lang, si Ruffa naman, kahit naman maarte, pero masasabi ko naman na talaga naman magaling talaga siya pagdating sa hosting, kung paano siya magsalita. At tingnan naman ninyo yung beauty niya. Diyos ko, level talaga with Catriona Gray at sa lahat ng mga beauty queen doon. Siyempre marami naloka kay Kylie Verzosa na sobrang payat na. Alam mo, Kylie, siguro tama na yung pagda-diet kasi grabe ang kapayatan ni Kylie. So, mas gusto ko yung Kylie noon na, alam mo yun, yung ang ganda-ganda. Maxine Medina wala, no? Kasi di ba parang kakapanganak pa lang, di ba? Janine Tugonon wala din kasi nga buntis, di ba? Ariella Arida wala din. So, yun. So, akala ko nga imbitahan din ng Binibining Pilipinas si Mama G. <laughs> Charot. So, yun. Ayun. So, ang saya lang ng Binibining Pilipinas kasi kung iisipin mo, yung mga beauty queen dito, winner yan sa puso natin. At lahat naman tayo talaga, sinubaybayan natin yan sila, di ba? Kaya nga sabi gano'n, once you are Binibini, you're always a Binibini and win in our heart sa mga Pinoy. So, eto talaga, naloka talaga siguro si Andrea Rubio sa presentation ng 60th anniversary ng Binibining Pilipinas at nakita niya na ang lahat ng beauty queen kung paano magsama-sama mag-celebrate. Actually, ang na-feel ko last night, parang lahat ng beauty queen talaga nandirito. Kaya nga, sabi ko, bakit wala sila Rabiya, wala si Beatrice, wala si Chelsea Manalo? Kasi parang hindi sila belong, di ba? Kung ano, eh sila din naman ay mga title holder ng ating bansa. Pero syempre, hindi sila Binibining Pilipinas under Empire po sila. Kaya, ayun, wala sila doon. So, siguro in the next time. But, syempre, ganda-ganda din ako sa mga ibang beauty queen natin. So, yun. So, syempre, masaya dahil nga, syempre, sabi ng ganon, ang Binibining Pilipinas ang pinakabongga talaga. At totoo naman, yung pa-red carpet pa lang nila, winner na. At yung presentation nila, panalong-panalo. So, wala akong masabi. Doon naman sa mga winner, syempre, congratulations sa mga bagong beauty queen natin. Si Binibining Pilipinas Abra at saka si Binibining Pilipinas 21, nakalimutan ko yung pangalan niya, Jasmine Bungay at saka si Myrna Esguerra na bagong title holder ng Binibining Pilipinas. So, tingnan natin kung ano ang mararating nila sa international pageant. So, are you excited for them? Ako, yes. So, yon. So, ayan ang gaganapan na naganap dito sa Binibining Pilipinas na talaga naman, Diyos ko, nakakaloka ang bawat eksena. O, di ba? So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, syempre hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!